10, 10:05. Kasama ko po ang aking tokayo, si Tokayo Dante. Samahan niyo po kayo mag-update. Tokayo, good morning. Marami bang gulay ngayon?
Morning, Tokayo. O, konti lang, Tokayo.
Yan, sige. Samahan niyo kami mag-update. Yan. Dito po tayo kay Ate Mena ko. Sir Resty, dito tayo sa iyong mother dear. May bagong okra dating si Ate Mena. Good morning, Ate Mena. Wala nang bagyo. <laughs> Wala na. Sana hindi nasalanta yung mga gulay. Ate Mena, magkano itong ganitong asking price ng okra?
Asking 800.
O, 800. Tandaan niyo po, asking lang yon, hindi pa final prices.
Talong namin, yung magagandang mahaba, diretso na sa truck, 110.
Oh, yung magandang talong na diretso na raw sa truck, yung katulad ng gano'n, 110. Pero magkano yung hindi kaganda ng talong?
May 9, 8.
Oh, merong 900 per bundle, may 800 per bundle. Ibig sabihin nun, 80 per kilo, 90 per kilo. Yung maganda-maganda, 110 per kilo. Ano, yan.
May darating pa kami.
Ah, may darating pa?
Oh.
Ay, yung ating yung pipinong puti, Ate Mena.
Ako, 80.
<laughs> Ayun, bumaba yun, ano.
Ting marin 90.
Ayun, pipinong puti, 80. Medyo bumaba, ano.
Sitaw.
Sitaw, ano yung sitaw natin?
Sitaw, yung bulakan namin,
Bulacan White, magkano?
17.
Ay, medyo maganda-maganda yan, ano.
Hindi pa din kagandahan.
Oh,
Yung mahina, 14.
ay, yung malakas na Bulacan White, 17. Yung mahina, 14. Ayun, ayun. Ano yan, sitaw na Bulacan yun na meron tayong negro.
Oh, nabili na, hinakot na.
Ah, ganun din presyo.
Sa Bulacan namin,
Ayan na, nahakot na. O, Sir Resty, maagang nakakaubos si Mother Dear. Nahakot na po yung Bulacan White, pati yung Bulacan Negro. Parehong presyo. Itong okra na to, magandang maganda ba to?
Yes. Pinakamaganda na yan.
O, magkano po yan?
80 ang asking.
80 ang asking. Magkano po yung hindi maganda?
Mga 60 ganun.
O, 60. Tandaan niyo pa, depende po uli sa ganda ng gulay. Okay, salamat, Ate Mena. Ate Mena, bati mo si Sir Resty, ah.
Kaya anak, ingat ka dyan. Pinauwi ko yung mga mag-anak mo sa amin at baka kako bumaha sa Pampanga.
Oo, yan.
Eh, sabi naman niya, ligtas daw sila at mataas yung lugar niyo.
Oo, hindi binaba yun. Mabuti naman pala, Sir Resty, yan. Kaya huwag ka mag-alala sa mag-ina mo, yan. Lagi naman pala nakakausap ni Ate Mena, yan.
Tinawagan ko kahapon yung asawa niya.
Ah, yan, tumawag na pala kahapon. Yan. Kaya huwag ka mag-alala, Sir Resty. Dito po tayo sa aking My friend dear, Ate Baby. Yan. Good morning, Ate Baby. Wala ka pa yatang mga gulay ngayon.
Naubos na, uwi na si Bakla.
Oh, ganun ba? Kadali nang naubos to. Ay, Ate Baby, yung ampalaya natin maganda, magkano ngayon? Maganda, maganda.
90.
Yung maganda, maganda.
May 85, may 90.
Yung maganda, maganda, 90, ampalaya. Yung hindi kagandahan.
Hindi pa magandang maganda yon. Ang magandang maganda.
Ay.
1-1.
Oh, yung magandang, magandang ampalaya daw, 1-1. Yung hindi mga kaganda, merong 90, merong 80. Yan. Eh, yung ating itong ano, sitaw.
Sitaw, may 180, may 160, may 150, may 140, may 110.
Ayan, umangat, no? Umangat, ano? Ayan. Ibig sabihin, no, yung 180, yung magandang maganda yon, first class yung kaya. Depende po sa gulay na dadalhin nyo dito kung gaano kaganda. Eh, yung talong natin.
1-1 na tuloy yung talong.
Yan, 1-1. Ano yan? Mucho, ano?
Mucho na tuloy.
Mucho. Mukhang konti yata yung mga gulay kung nakikita.
Konti ang gulay.
Konting gulay, oh. Dahil nga kasi sana,
Lalo na pagdating ng mga ilang araw pa.
sana hindi masyadong nasalanta yung ano, mga gulay. Saka kaya napupuna ko, tahimik si Jeric, oh. <laughs> Mukhang malungkot ka, kaibigan. <laughs> Ito po kay Miss Marian Rivera ng Baksak. Ay, andi dito yung kaibigan ko si Dingdong Dantes. Good morning, Dingdong. Bihira kasi makita, te. Marian, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Asking lang.
Eh? 2.8 lang po, 2.8.
Ano yun, yung maganda-maganda na yan?
May maganda naman po.
Oh, yan, 2.8. Yung hindi kaganda niya, magkano? Kasi iba, nagtatanong baka siya.
2.5.
Eh na, hindi lahat po 2.8 ay yung maganda, 2.8. Meron din 2.5, ano? Ayan. Depende sa ganda talaga. Eh, yung ating ano, siling panigang.
Ayan po, 120 na lang.
120, anong variety yan?
Soler.
Soler, yan ha, 120. Yung ating ano, pipinong bakla.
10.
10, mura, no? Eh, yung okra,
65.
65. Ito, manino. Magkano yung manino natin ngayon? 60, yan. Araw-araw po, maraming ano, tawag dito? Dragon fruit. Si ano, Maria, magkano yung ano, per kilo?
45 po.
Oh, yan na. 45 per kilo. Siyempre, andi dito ngayon kanyang loving hobby, si Ding Dong Dantes. Good morning, Ding Dong. Marian, ano ba yan? Suprema ba yon? Suprema ba yung kalabasa dyan? Magkano yung kalabasa, Ding Dong? Oh, 25. Yan, medyo maganda. Salamat, Ding Dong. Oh, sitaw daw, Ding Dong, magkano?
Ito, kay Boss Alvin ko, talagang patuloy yung pagdami ng tinda niya ng kamatis. Nueva Vizcaya.
Vizcaya pa rin mga boss.
Vizcaya. Ano yan? Anong variety?
Garnet po.
Garnet lang, walang diamante.
Wala, wala niyo.
Magkano ngayon yung ano, kilo ng garnet?
Ngayon po tumaas, nag-30.
Ayan, halos lahat ng presyo ng garnet, 30, no? Yung big, ay yung ano, BM.
Benching ko.
Oh, 30 yung big, BM 25. Yan, dahil daw walang makuha, tumaas. Yan. Siyempre, yung aking tukayo, tanong natin. Tukayo, magkano yung Taiwan natin ngayon? Tumaas eh, no?
33 ito kayo.
Oh, 33. Eh, 330.
330.
Bali, ang isang bundle, 3,003.
33.
330 isang kilo. Yan. Eh, yung ating beans,
50 hinihingi ko.
50. Yan. Yung papaya,
8.
8. Papaya. Natawa si ano, Tokayo, 8. Yung talong ba nito? Ganito, maliit.
Eh, akin yung tokayo, yung sa akin kanina, isang
Ay, malaki, maganda, 100. Yan. Oh, shoutout mo yung love mo.
Shout out ko yung asawa ko kahit katabi ko.
Ay, ay.
Saka,
<laughs> Ah, ayun, oh. Oh, ayun.
shout out sa Batch 89, sabi ni Ronald Pascual ng Gapan.
Ayun, ganyan. Katatapos nila maganda na rin yun. Ano? Okay. Tanong natin kay Madam Ibiang yung kalamansing maganda. Madam Ibiang, good morning. Magkano na yung kalamansi natin maganda ngayon kasing ganda nyo?
1,000 po asking.
Uy, umangat din na. Kaya kanuis nakaraan, 800, no? 1,000. Yung hindi kagandahan yan, magkano?
Mga nasa 800.
O, merong 1,000 yung maganda, merong hindi kagandahan, merong 800. Yan na, depende po sa ganda ng gulay. Wala rin masyadong gulay si Madam Ibiang. Dito kay ano, kay Ate Luz. Ate Luz, magkano na itong tumaas ng mga gulay, ano? Sophia. O, 25. O, 25, 30. Etong ating bonito.
Eh, yung maganda, 80. Yung putok, ayan pa.
Yung maganda, 80, yung putok, magkano?
Wala pa.
Wala pa. Ay, pipinong bakla.
Bakla, 10, 12.
Eh, yung, di natin, yung maiksi nating sitaw, magkano? O, 60. Bayabas.
Bayabas, 70,
O, 70, 60. Sa siling panigang,
15.
1.5. 1.5. Ayun, may papaya siyang hinog, magkano yan? O, 35. Yan. Salamat, Madam Luz. Yan, medyo konti nga yung mga gulay. O, dito. Meron pa rin mais si Ate Aya. Ate Aya, magkano na yung mais natin puti ngayon?
Dilaw po, ala po.
O, magkano yung dilaw?
180 po asking.
O, 180. Wala yata ang puti. Kaya wala muna tayo sa update sa puti. Ito, dilaw, 180.
Talong. Ilan? Dami yung talong. Tanong natin magkano yan, oh. Madam, magkano na yung talong nating domino ngayon? Madam, magkano yung domino natin ngayon? Uy, ang ganda ng domino mo. Oh. 1, 2, asking lang po yun, ha. Ang ganda ng domino. Shout out daw sa mga barangay Balite, sabi ni Madam. Yan. Ito sa ate ko maganda, may nakita akong sigarilyas. Good morning, ate ko maganda. Ate ko maganda, magkano sigarilyas natin, asking lang?
Asking po 170.
170. Oh. Eh, wala yung pogi kong kuya.
Alin ba 150? Asa number 1 po kasi baha.
<laughs> Ay, yung ganitong sitaw mo, hindi siya masyadong mahaba, hindi siya masyadong maiksi.
Asking ko po 150.
Oh, 150. Yan. Medyo nagmahal yung mga gulay ngayon, ano?
Ala naman pitas kasi.
Oh, wala na mapitas. Sana naman hindi na salanta ng todo yung mga gulay, ano?
Eh, nasa lanta na nga.
Eh, sana nga may matira naman, kawawa ng mga farmers. Kaya asahan nila, tataas, ano?
170.
Okay. Eh, yung ano natin, yung ampalaya.
Katuloy sa 70.
70, yan. Thank you, ate ko maganda. Ito.
Birthday kay Leonido.
Oh, shout out kanina.
Kay Leonido.
Ano?
Leone.
Unido, taga saan yun?
Natividad po.
Oh, Natividad, happy birthday. Ilang taon na ba?
Happy birthday!
Kailangan malasing mo sila mamaya, no?
Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Ayun. Ito kay paring dyan ko. Tanong natin ganito ang palaya. Pare John, magkano ganito ang palaya?
Ano 140?
Magkano asking ng ganito?
Balaya, pangit. Ano lang yan, yung
Oh, 45. Ay, yung pipinong bakla mo.
pipinong bakla, 10.
10, medyo mura, no? Pare siya, shout out what mo si ano?
140. Ay, si paring Andres Evangelista.
Pati si ano, si Madam.
Saka si Madam Rosie.
Okay.
Maulan, mag-iingat kayo lagi. Mga landslide, landslide.
Magkulong muna ng bahay. Magkulong muna ng bahay.
Malaki bahay nila eh.
Kaya makulong muna sila.
Ay, magkulong muna kayo at medyo malamig.
Ayun.
The best yun.
Dito, tanong natin, no. Magkano yung Taiwan Sea na malaki ngayon, boss? 450. Ito magaganda yung ano. Hindi ko na nakita si Miley, ano. Mga bira. Eh, yung small. Ito 150. Ito 200. Ito 450. Siyempre, kay Miss Sigarilyas Girl. Ito, di naubusan. Kagaganda. Magkano sigarilyas natin, magandang babae? Ha? 850. Yan. Maganda ang sigarilyas. Tumaas ba yung saluyot, Ate Ana? Oh, 20, pati saluyot tumaas. Yung kamote, 10.
Dito tayo sa luya ni Madam, ano, Madam Ana, good morning. Magkano na yung magandang, magandang, magandang luya? O, yung pinakamaganda daw, 1.4. Yung hindi kagandahan, may 1.2. Eh, yung kamoting puti natin. O, hindi lang, magkano? 35. Pero yung puti natin, magkano nung kahapon? 30. Yung puti daw, 30. 35 naman yung dilang. 43. Eh, yung ating luyang dilaw. 50 sa gabing galyang. Oh, pati yung galyang po, 37. Wala tayong sampalok. Yan, wala makitang sampalok. Dito. Ate Pe, magkano sinibuyas natin gabi ngayon? 750 sa Santol. 150 sa Sultan. 1-2. Medyo tumaas yung mga gulay, no? Baka mamaya sa susunod na araw, wala nang mga gulay, ano? Inaabot na ang ano eh. Sana hindi naman nasalanta lahat. Ano yung pipinong berde, yung totoo? 35. Ayan, yung pipinong berde sa nagtatanong. 35. Ayan, kung napapansin nyo, walang masyadong ano, walang masyadong mga gulay. Ito kay Arlina, tanong natin yung ano, patolang palikpik. Arlina, magkano yung patolang palikpik natin nga asking? Tumaas yung mga gulay. Oh, 35. Patolang palikpik. Itong ano natin labong.
12.
<laughs> Ito bumaba dahil kasi umuulan marami. Eh, yung ganda ng sili mo. Ganda, magkano yan?
1.5.
Ayan, tumaas din. Salamat!
Ayan na, apat.
Paano ko makikita sa baliti niyan?
Shout out daw sa mga taga Balite. Ayan. Ayan. Yung ate ko, nakita ko, nagbibilang na ng pera. <laughs> Ate Ilan, mukha nakabenta ka na. Ayan. Wala na siya masyado ring ano, gulay. Boss, magkano na yung suprema natin ngayon? Gumanda yung presyo ah. Maganda. O yun, ganda. Ganun sana. Sana magtagal naman para makabawi mga kaibigan nating farmers. Gumaganda yung presyo ng kalabasa para po sa mga kaibigan nating farmers yun. Eh, madam, ito may sampalok sa nagtatanong. Good morning po, madam. Madam, magkano yung sampalok nyo? Magkano yung sampalok ngayon? Oh, yan. Kayo lang po, sila lang po ngayon may sampalok dito. Yung iba wala, yan oh. Yan, may, lahat ng presyo umangat, ano? Yung Sophia natin ngayon, magkano? 300 sa puso mapagmahal. O, 25 sa galyang natin.
340. Baka sa susunod, wala nang mga gulay, ano? Medyo inao sa ulan, eh. Sana wag naman. Oh, eh, tatlong bagyo kasi yun, ano? Oh, sana naman hindi, sana hindi naman na ano, eh bumabalik-balik pa, ano? Ayun ang masama, bumabalik-balik pa eh. Nalulusa yung pananim. Sana wag naman. Sige po, salamat. Boss, magkano yung maganda nating luya ngayon?
Mas 130.
Wow, yan. Tingnan mo. Yung maganda-maganda yun, ha? 130. Ah, dito sa ating Madam Agnes, yung maganda niyang sibuyas na pula, magkano yung medium?
930 po, saka 950 po yung
950, may 930 yung maliit.
930.
Okay. Eh, ilang kilo po yan? 9, no?
8.5.
Ay, 8.5 sa puti natin sibuyas.
850 po yung
Yung medium. Eh, ay, yung big. Yung medium, 760 sa super white po natin.
760. 530 po.
Ilang kilo po yan?
5 cm lang po.
5. Eh, itong ating kanso.
5.5.
Wala yata si Madam Agnes.
Wala po eh, nagpunta po sa kasalan.
Ayan, nagninang. <laughs> Tama-tama yan, bumabagyo, maganda mag-honeymoon, ano?
Nagninang.
Malamig ang panahon. Okay, salamat. Walang ano, wala din gulay bagyo dito kay Boss J. Tanong natin repolyo. Boss J, magkano yung repolyo natin ngayon?
450 po.
450 sa Pechay Bagyo.
400.
400 sa carrots, yung carrots sa Mali.
18 po.
1.8 yung ating sayote.
300.
300 per bundle po yung mga... Eh, yung lemon natin, magkano?
100 po per kilo.
Oh, 100 lang po per kilo ang lemon dito. Hindi po 160 na mali kahapon dun sa kabila eh. 100. Eh, yung ating celery,
250 po.
250. Sa ating leeks.
Ganun din po.
Okay, salamat.
Nagbablog si Kuya.
Yes. Sana naman po makitang dahon ng sili. Ay, yung kaibigan Nori ko, merong kalamansi. Magkano yung kalamansi natin magandang kaibigan? O, 1,000. Eh, yung lagi ay
500 po.
500, yan. Sa papaya po natin, magkano? 8. Mukhang, ano, maraming kalamansi, kaya lang medyo angat na rin.
Malapit na mag-uwi yan, wala pa kuryente.
Yan po, may nakita po akong down sili dito. Yung magandang maganda na. Ayan to, 140. Yung maganda yun, ha. Yan.
Ayan po mga kapalengke ang ating latest asking price update ng mga asking price na gulay dito sa Baksakan. Tandaan niyo po ha, hindi pa final prices dahil ang asking price pwedeng mabago yan, lalo na pag tumawad yung mamimili. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.